Papa Dong, kani, gabulag mi sa akong uyab, Papa Dong. Ang problema, giblock ko niya kay ako siyang gisingil sa iyahang utang nako. Unsa man akong himuon? <laughs> Galasgawa na yun. Mao na din ha. Why singilay? <laughs> Ha? Muna ba? Muna yung Dola gani mo gisingil atong naguyab pa mo pagbulag ninyo kining gisingil na nimo. <laughs> Ah, wala gi-block noon ka di LKK eh. Ah, kasabot mo sa ng LKK. <laughs> Luoy kayo ka. <laughs> Pastilan, dolor. Ah, unsa may himuon nato ani bitaw tabangi ko ninyo unsa may buhaton nato ani, no? Nga para masingil to niya. <laughs> Asa man ang tawhana kay kami nalay mutabang og singil ana, Stoneheart. <laughs>
Isayaw na.
Kaila man ka sa kaning tawhana ni uyab guna nimo gud oh. Taga-asa man na siya, kabalo man ka kung taga-asa ning tawhana ni. Pero mingon gani ka kana siya, Papa Dong, kaning taga Manila man na, aw, ayaw na lang to singla. <laughs> Murag kuan kining agwantahan lang yun na ana gyud na kay naa gyud na investment gyud sa tanan gyud nga kining ginabuhat nato sa atong kinabuhi, investment gyud na siya, no? Ah, hindi, eskwela ka, nagtuo mo nga dili na investment, investment na sa magulang, sa mga ginikanan ba, kay diha napunta tanan ang ilahang mga hago, ha? Ang tanan nilang hinaguan nga para makakwarta lang, para makaeskwela, gi-invest sa inyo ha. Ya kanang mga gipa-eskwela, mag-igart-igart. <laughs> Naburos na hinuon, nag naminyo na hinuog alang-alang wa ka mag-eskwela. Daw sayang ang investment, no?
Eto na.
Para man ta na sa inyong kinabukasan. Kani pong magnegosyo ta, nag-invest po tag kwarta ana. Oh.
Ng pagkakataon.
Kani pong mag-uyab ta, kaning manguyab ta ba? So ang at sa may gi-invest nato, nag-invest po tag feelings.
Ramdaman.
Kaya atong mga gibati mo tayo nang gi-invest nato, oh, bitaw nag ako man ta siyang gimahal pero wala man ko gimahal in return.
Sa
Ako gadubli-dubli dako kay ko gugma ana niya pero ambot siya murag 1/4 lang yung gugma nga gibalik sa kuha.
Mapaka.
Ah, walay singlanay mo na giingon kung mahigugma gani higugma ra, no? Ay, kung ako mahigugma ko di balik dili ko higugmaon sa tawo nga akong gihigugma. Kay at least ako gihigugma ko niya ana man na. Eh, kung higug ang imuhang gipangandoy kanang ang imong pangitaong tawo kanang higugmaon nimo nya higugmaon pug ka, kuan ka kanang dili ka papildi. Kuan ka sa tawagan na oy. Mo lagi na dili jud ka papildi. Ganahan ka nga kanang naa gyud kay perminti kanang katumbas bitaw. Oh, kung mulungag ka dapat lungagan pud ka.
So naay perminti kapalit ang imuhang actions nga ginahimo, labi na imong feelings. Kung mahigugma gyud ka sa katawo gyud, mahigugma ana kay tungod kay nahigugma ka tungod kay mao na imuhang naramdaman para niya. Dili kay higugmaon lang nimo kay gihigugma ka. Unya wala na kahigugma, di wa na pud mo gihigugma. Mao na yung kuan ni wala nada aning trabaho ani. Ay man sa Papa Dong, two way man ang relationship, relationship two way gyud na. Dili gyud pwedeng isa ra ang mahigugma ana.
Sumasabay.
Pero kung wala pa gani ka ni sulod sa relasyon pero gimahal na nimo ng tawo, ayaw na og kaning asam ba, ayaw nagpaningkamuti nga higugmaon pud ka in return ba. Ipakita nga gimahal na nimong tawhana bisag wala ka gimahal balik. Ana man gyud tinuod na higugma mo na tinuod nga higugma. Unya karon unsa akong problema, Papa Dong ba, kani akong utang unsaon? <laughs> Galas gawa, sorry kung kayo utang mo na ni bay.
At na
Well, kung taga Manila mo na gina, akong giingon mo investment na huna-hunaan na lang gi-invest na nimo. <laughs> Kami bitaw mga lalaki no, kanang mo nami uyab, amo man gyud na i-treat, libre na mo mga pagkaon, dalo na mo sa mga ubang lugar, mga restaurant sana. Nya ang magkasinabot mi adto pud mi kuan pod large. <laughs> Ano? Adto pud mi dayon hotel dayon, depende ra gud agad. <laughs> Oh, di ba? Oh, investment gihapon na siya para lang mabigyan og malipayon, para malipay lang no ang amo ang gimahal. So sama ra po na sa mga babaye, pila ra man tong utanga to oy, sama 10 mil o 5 mil, 3 mil. <laughs> Siya nga 3 mil ra man to, Papa Dong. <laughs> Ay, nako ni Stone Heart, ay na lang nagsingla oy. Pastilan yun nimo. Kung gi-block na jud ka, wa na gyud to'y balak gyud nga mo bayad sa mo. Baga ra kay tog nawong tong tawhana.
Kita.
Pero utang god ha, sa mga listeners nato, basta utang, once nga moingon kag utang, bayaran gyud na nimo kay dili biya po na lalim ng kining kwarta kung asa na gikan, kung giunsa na niya pag paningkamot nga makaipon anang kantidara, unya imong giutang ha, unya wa nimo bayri, luoy. Pastilan gyud. But anyway, dahil wa na gyud tay mahimo ana, pero kung naa gyud chance nga makontak nimo ang kamag-anak ba, no? Whether kanang small amount na siya or dako, kay utang man gud to. <laughs> Kung kuan man gyud, kung makontak nimo, di well and good, and then naay kay way ba nang naa kay mga taong masugo ba nga mapaningil ba yun nato. Pero kung Dili na gyud makontak nimo, it's okay ra gyud eh. Kung 3,000 to 5,000, 10,000, ang uban man gani 100,000 man gani nang gipahulam, gi-invest nila mga minilyon man gani na, no, para lang uban gani nagpatukon og balay ana ba, no, para kwan niya nagbulag day gihapon usaon tong balay kanang tungaon.
Na sabihin.
Okay lang gani mo kay gamay ra ng kantidad, it's okay na lang, hayaan na lang na nimo, total nalipay man sad katong mga panahong naguyab pa mong duha. Ana ra, murag maora toy kuan na lang nimo, pakonselo. At least eh, kaning dili na na nimo konsensyahon ha. Ang makonsensya na katong lalaki.
Kitang isayaw ng
Ibutang na lang na limot-limot, ingna na lang na halad na lang to na ko nimo.
Pikit mata.
Kay basta di na ko mabuloy nimo pag abot sa panahon kay mao na to ako ah.
Sa musika.
<laughs> Ay nako.
Isayaw.
At Stone Heart ha, kung naay pagkakataon nga masingil nimo then mobayad, then well and good, pero wala na gyud ay na lang kaguol. Okay ra na, dawatan na lang tanan. Nga kana investment nimo sa usa ka gimahal nimo kaniadto. Ah? <laughs> Sa sunod gani inig mahigugma na pud kag balik, inig mangutang si mo, patangan na pud. <laughs> Nasahay kumpiyansa kay ta ba kay kaning hinigugma bitaw nato, kaning kabalo gyud ta nga mo bayad ba kay hinigugma lagi. Eh, pagka ito paghiman-himan, wala impas na taan kay pag abot sa panahon, kuan na kaning blackay na, bungulay na. <laughs>